Hello, ako nga pala si Donabel, nasa bansang UAE. Tara, samahan mo ako ngayong araw na to. <laughs> At check up day nga, pupunta muna tayo at magpapa-check up dito sa dadating nating blessing. <laughs> Excited na nga kami na makita kung kanino to kamukha. <laughs> Favorite! Katapos nga namin na magpa-check up, dumiretso na kami at naghanap buhay na ulit kami.
You get married, no?
<laughs> Nakakahanga nga to si ate kasi kahit buntis, lumalarga, kumakayod. Wala, nakaka-proud lang. Woo! <laughs> Favorite! At ito nga si Paul Goso, gusto din magpa-polish. Kaya ayan nga ang napili niya, <laughs> polish. At matatapos na nga tong August, pero tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagkuskus ng kalyo. <laughs> Magrereklamo ka, ito nga kasama ko si ate, buntis eh, hindi nagrereklamo, di ba? At syempre, may biyaya na naman tayo. Bigyan nga tayo ng maleta ni Madam.
Nakakobra na naman siya, maleta.
Siguro bibili siya ng Rimowa.
Hindi nga lang Rimowa.
Syempre, hindi tayo mayaman, kaya tatanggapin natin yan. Aba, blessing yan. Favorite. On the way na nga tayo pauwi. May nakita nga ako na ganito. Ang ganda-ganda niya. Kakaiba siya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. <laughs> Wala lang. Binidyohan ko lang siya. <laughs> At eto na nga, natapos na ang isang araw. Uwian na, favorite. <laughs> Inabot na nga tayo dyan ng gabi. Kapag petsa de peligro na nga, eto na nga, magno-noodles tayo ngayong gabing ito. Ba, masarap to, Indomie. Tatawid sa iyong gutom. <laughs> Minsan talaga nakakamiss yung kumain ng ganito, Indomie at saka nilagang itlog. At may napasaya nga tayo ng mga bata ngayon. Tuwang-tuwa yan kasi may bago yung kama. Wala, nakakatuwa lang yung reaction niyan. Yun lang. Thank you. God bless. Ingat kayo.